So yun na guys, good morning ADR TV ph na naman nga pala. At yun, finally tayo ay monetize na. Ayan na, kahit na paano ay may pinatunguhan na yung ating pinaghihirapan na makamtan. At yun, finally nga tayo ay monetize na. At salamat sa lahat ng tumulong sa atin at naniniwala. So yun, <laughs>
Pandesal.
So yun na guys, ADR TV ph. At yun, panibagong araw, panibagong vlog. <coughs> So yun, gusto ko lang din magpasalamat kasi tayo ay monetize na ulit. Wait lang. <laughs> Hi. <laughs> Kakagising lang. So yun, again, ADR TV ph at yun, welcome back ulit sa aking channel. At yun guys, successful tayo ay monetize na again at yun, gusto ko din pasalamatan ulit lahat ng naniwala at nagstay na nandiyan pa rin hanggang una hanggang ngayon, di ba? So maraming maraming salamat. At bago matapos yung taon is na-meet na natin at in-accept tayo ni Lolo kasi dalawang beses tayong na-reject, reject, reject.
Emotional.
Pero yun guys, ako ay magtitinda na muna. So yun guys, tara samahan niyo ako, mga kaswerte. And yan, simulan natin to. 3, 2, 1. Let's go! Pandesal! Parka. Tara be. Sino ka? Mat. Pandesal! Hello! Abakal ka? Ha? Tara. Wow, dami. 1, 2, 3, 4, 5. Kulang kang piso. Kakagatan ko muna ano be.
You serious?
<laughs> Ito na, wait lang. Ako? Wala akong pera. Pandesal! Good morning! <laughs> Tay!
Hindi na ba kayo?
Hindi na kasi, ubusan ko ta.
Thank you, thank you.
<laughs> Oh.
Thank you, thank you.
Merry Christmas!
Happy, happy holiday.
Advance. Manay, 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 hi! <laughs>
Hi, hi, hi.
Hi ka naman, manay.
Hi ka do, hi.
Hi ka! <laughs> Bye-bye. Ay, si Pedro ah.
Bye.
Gabi naman ay. <laughs>
1 hour later.
So yun, tapos na tayo magtinda mga kaswerte, shout out! At yun. At yun, gusto ko lang din pasalamatan yung mga tao na talagang naka-support sa atin, naniniwala. So yun, marami mang mga kumukontra or mga basher or kung ano-ano man, pero hayaan na <laughs> natin sila. At basta tayo, ituloy natin yung mga yung ating ginagawa. So gusto ko din maging inspirasyon, di ba, sa mga taong pinanghinaan ng loob, sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Kagaya ng nangyari sa akin, di ba? Na-monetize ako dati, nawala na, demonetize. Dalawang beses ako nag-apply, dalawang, ay hindi. Oo. So yun, nung ano nga, gusto ko lang malaman nyo. January kasi, na itong 2023, January, nung tayo ay na-demonetize at unang sahod natin, tapos na-demonetize agad, tapos ang daming mga nangyari. So, anong nangyari naman nun ay nakapag-apply pa ako dalawang beses. At yun, dalawang beses din ako na-reject. At yun, kaya napakahirap. Tapos, katapos ng dalawang reject, parang nawalan din ako ng pag-asa nun eh. Napanghinaan ng loob. Nagpahinga. At yun, ilang buwan din yun hanggang sa na-realize ko na hindi, itutuloy ko to. At sabi ko nga, bago man lang ako mag-January at pumatak sa petsa 4 sa aking kaarawan, ay susubukan ko ulit na gawin lahat ng makakaya. Kung talagang hindi para sa akin yung paggawa, ito siguro ihiyaan ko na lang. Pero yun nga, finally this December, no, 8 nangyari. At Grabe, kinakabahan ako kasi nga dalawang beses na ako na-reject dati. At yun, maraming salamat nga pala sa mga tumulong sa atin para makompleto or mabuo yung ating WH. So yun, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa, pero big shout out kila Ate Len, kila Ate Hello, at kay Sir Bong, at sa lahat na nagpilay sa atin. Yun, hindi ko na kayo maisa-isa. Pero yun, itry natin pa rin. At yun, Team Sako, shout out kila Ma'am Jo, kila Ate Bea, kila Sir Rasek, at sa lahat ng Team Sako, yun, shout out po sa inyo. Team Kamote, kila Ate Anabi, Kuya Rams, Ate April, Ate Tani, Ate Sosa, Kuya Jaime, Tol Brad, sila Ninang May, at nung Igorot Farmers. And shout out na lang din kila kay Tay Eric, shout out, at Team Kasangga Foundation, at Kalimbang Boys, yun, shout out kila Founder, kila Mami Bella, Mami K, shout out po sa inyo, Mami Leslie, Team Sako, Team Mokya, at syempre Unity of Team Love na isa rin nakamupkop sa akin, at marami pa. So yun, Mami Love namin, shout out kay Tay Mac. <clears throat> Yun, shout out din kila Mami Love Ramos, at yun, shout out din po sa God Purpose Channel of Blessing, kila Daddy Press, yan, shout out. Nanay Rosemary, yan, shout out din po sa inyo. And syempre dun sa tatlo talaga, yun dun sa tatlo na nagtiwala sa akin simula una pa lang, sila Sir NSB Official, yan, shout out po sir. At kila Tita Lola Vlog, lahat Best Teresa, yun, shout out. Pero yun nga, maraming salamat kasi hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo at hindi nyo kayo iniiwan. And yun, sa Team Kamote, kila Ate Anabi, Kuya Rams, at yun nga, binanggit ko na kanina, maraming maraming salamat sa inyo, Kuya Jaime, at sa lahat ng Team Kamote kasi nandyan talaga kayo, di ba? Kaya nila Ate Tani, nila Ate Sosa, at yun, pasensya na, medyo nabablangko tayo. Pero yan, grabe yung, di ba, yung mga nangyayari sa akin this past few weeks, days, months, di ba? Pero yun nga, grabe. Kaya nung time na nalaman ko yung na-monetize ako ulit, petsa 8 ng Disyembre ng alas 6 ng gabi. Tapos may narinig pa akong isang parang quotes ng isang mayaman na about sa successful na nangyari sa kanya, isang millionaire. At tas nalaman ko yung yun nga, yung na-monetize ako, na-accept, grabe, para akong Saya ba? Parang iyakin kasi ako yun, nakakaiyak. Pero yun nga, kahit ano man mga nangyari nung mga nakaraan, mga ups and down, pero yun, basta magpakatotoo ka lang. At hindi mo kailangan magbait-baitan or kung magaling, di ba? Basta gawin mo yung magagawa mo, pakita mo kung sino ka. And hayaan mo kung sino bang mga ayaw sa'yo. At basta ituloy mo lang at alam mong tama yung ginagawa mo, wala kang ninaapakan na tao. Maraming bagay na dadating sa'yo na yan, magugulat ka na lang. At yan, yun nga yung sinasabi ko sa'yo at gusto kong i-share din na grabe yung pasasalamat ko din sa inyo, sa mga naniniwala at nagsusuporta sa atin. At makakaasa kayo na kung ano nyo ako nakilala ay hanggang dulo ganun pa rin tayo at kung hanggang saan man abutin <laughs> yung buhay natin. Kasi nga, di ba, yung mga nangyari nung mga nakaraan is halos dumating din sa point na buhay din namin o buhay ko ay ilang beses na rin napunta sa alanganin. Pero yun nga, basta ako, ginagawa ko yung best ko para mas maiangat, makatulong pa sa mga magulang ko. At yun, nagkataon lang siguro na nandito na rin ako sa YouTube at hindi to para paawa, magpakita ng tao and sa mga hindi naniniwala. Pero ito yung reality na ginagawa ko. So, madalas man na parang nakakalimutan ko sa sarili ko. Pero okay lang, at least nagagawa ko yung best ko kasi para makatulong sa kanila. And sanay naman akong wala at okay lang. Pero yun nga, tuloy-tuloy lang. And siguro at sana balang araw makamit natin yung success. Yun yung mga bagay na minimithi natin. At ayan, kaya Lord, maraming maraming salamat, no, sa blessing at sa mga tao na pinapakilala at nakikilala natin na nandiyan na gumagabay, sumusuporta sa atin. At yan, maraming maraming salamat. At yan, makakaasa kayo na itutuloy-tuloy lang natin. Medyo busy lang at hectic sa schedule at sobrang hirap lang. Pero tuloy-tuloy lang. Basta yun nga, ang gusto lang sabihin sa inyo ay maraming maraming salamat talaga. At sa lahat ng mga bagay na itutulong nyo sa akin ay napakalaking bagay yun sa akin. Kaya yun, sa mga taong, di ba, mga pinanghinaan ng loob, sa mga nawawalan ng pag-asa, ituloy-tuloy nyo lang hanggang sa makamit nyo yung inyong mga minimithi. At yan, kagaya sa akin, di ba, nawalan ako ng pag-asa, waiting na ma-monetize ulit. So, dalawang beses ako na-demonetize. Pero ngayon, di ba, nakita nyo naman na Yun, thanks Lord at sa mga tao na tumulong. At tayo ay na-monetize again in second time around. At yun, maraming maraming salamat. Alam kong malayo pa sa tagumpay, pero yun, sinisimulan na natin ulit. At kung saan man tayo mapunta or mapadpad, tuloy-tuloy lang tayo. At yun, doon lang lagi tayo sa tama. Alam ko marami pa tayong pagdadaanan. Pero yun, at yun, maraming maraming salamat kasi nandiyan kayo at sa mga tao talagang nagmamalasakit sa atin. Maraming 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 salamat po. At sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na. Pero yun, grabe yung pasasalamat ko sa inyo. Sa bawat isa sa inyo. At yun, kahit hindi ko na kayo mabanggit dito, pasensya na kasi medyo nabablanko talaga ako. So yun, sobrang saya lang din, di ba? Kahit pa paano, meron na tayong na nakakamit paunti-unti. At yan, grabe diba? Pasensya na kung medyo paulit-ulit lang tayo or paulit-ulit na ako. Maraming salamat po ulit. So pasensya na medyo mapahaba siguro yung video na ito. Basta hindi ko alam kung paano ko ba kayo papasalamatan. At gusto ko din humingi ng pasensya kung sa mga nagla-live or sa mga support sa atin, sa iba na hindi tayo makasupport ba kasi ngayon sobrang dami natin ginagawa. Kaya pasensya na. Pero yun, sana ay samahan nyo ko na hanggang dulo, hanggang sa makamit natin yung tagumpay. At asahan nyo na kung ano man tayo sa umpisa hanggang dulo ay ganun pa rin tayo. At mas improve lang natin kung ano yung dapat improve. At alam kong malayo at malayo pa. Pero yun, tuloy-tuloy lang guys. Yan, maraming salamat.